Ah, may little quiz lang tayo, no?
Opo.
About sa BARMM. So, ano ang ibig sabihin ng BARMM sa iyong pagkakaalam?
Okay po. Ang BARMM ay Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao.
Mm. Ah, kailan ito naitatag?
twenty twenty-two?
Okay. Magbigay ng isang probinsya na parte ng BARMM.
Maguindanao.
Okay. Anong taon nahati ang Maguindanao sa mga probinsya Maguindanao del Norte at Maguindanao del Sur sa pagkakaalam mo?
two thousand, ah, twenty twenty-two?
Ano ang lumang pangalan ng BARMM bago ito maitatag noong twenty nineteen?
A R M, Autonomous Region in Muslim Mindanao.
Okay. Anong probinsya sa BARMM ang ipinangalan sa pinakamalaking lawa sa Mindanao?
Lanao del Sur.
Okay. Sino ang interim chief ng Bangsamoro Transition Authority?
Si Ahod Balawag Ibrahim.
Okay, tama. Sa anong taon gaganapin ang kauna-unahang parliamentary election sa BARMM?
twenty twenty-five?
Sino ang Pangulo ng Pilipinas nang malagdaan ang peace agreement sa pagitan ng M I L F at gobyerno?
Uh, si Pangulong Noynoy Aquino.
O, true or false? May mga barangay sa BARMM na napapaligiran ng mga barangay na hindi kabilang sa Bangsamoro Region.
True.
True or false pa rin. Dahil autonomous ang BARMM region, isa itong time zone sa Pilipinas? True or false?
Uh, true. True.
Ano ang tawag sa pansamantalang gobyernong namamahala sa BARMM ngayon?
Uh, B T A?
Oh, anong ibig sabihin ng B T A?
Bangsamoro Transition Authority?
Okay. Last question. Ilang miyembro ang bumubuo sa Bangsamoro Parliament?
eighty? eighty.
Alright. Sige, thank you.
<laughs> Thank you po.